Maayong hapon, mga agaw. Naa mi karon, mga agaw, para magpasad akong pasalamat sa inyo, mga agaw, sa among 2.4 follower, mga agaw. Tungod sa inyong pag-support, mga agaw, mga unta dili mo magsawa, mga agaw, sa pag-support sa among team Mamanwa Brothers Vlog. Og thank you guys tanan, mga agaw, sa inyong pag-support ah.
Og shout out na lang ko sa among mga viewers, mga agaw, mura to, mga agaw.
Ug mga agaw, shout out ko sa mga viewers, mga agaw. Sa laing mga lugar, mga agaw, shout out ko, mga agaw.
Ako, mga agaw, shout out sa mga viewers ng mga agaw at sa San Antonio, mga agaw, nga si Auntie Inday Lacson, mga agaw, shout out na karon sa Checkpoint, mga agaw, at si Auntie Tata Gaan, mga agaw. Shout out, mga agaw, napud karon sa Checkpoint, mga agaw, at si Auntie Mira Kiliste, mga agaw. Shout out na karon sa among silingan na karon sa Purok Uno, San Antonio. Shout out.
Ako. Mga agaw, salamat to dun sa mga followers, mga agaw, og mga agaw, shout out to dai ko kang Auntie Lorna og kang Nining og sa akong mga agaw o sa Kitsara o sa Surigao. So, shout out to nimo part. Salamat tuod sa followers nga naghatag sa amo og star ug daghang gyud salamat kaayo, mga agaw. Ug untana suportahan gyapon mi ninyo sa pagtanaw sa among mga vlog, mga agaw. Og padayon gihapon mo, mga agaw, nga nagagabay sa amo, mga agaw. Pag chat lang mo, mga agaw, kung unsa inyong gusto nga ipabuhat namo, kutob sa among makaya, mga agaw, among i-content para lang sa inyo, mga agaw. Ug daghang salamat, mga agaw.
Mga agaw, shout out na lang sa akong igagaw, mga agaw, taga San Antonio, si Junjun Antong ug si James Real Antong, mga agaw. Mga to, mga agaw. Salamat na lang sa among video, mga agaw, sa Mamanwa Brothers Vlog.
Hello, mga agaw, pasensya na kaayo kay wa ko ka uban ato ilang vlog. Kaya namin gilakaw. Importante dito sa
Pogi kayo, mga agaw. Always kayo pogi, mga agaw. Always kayo pogi.
Mga agaw, maayong hapon diha. Kuan na, mga agaw. Kay karon pa ko kasabay kay naa po ko'y lakaw dahil sa Surigao. Ug maayong hapon diha sa inyo. Shout out na lang po sa Ate Lorna dira nga naka kuan dira. Pasalamat gyapon sa inyo.
Shout out dai kay Glenn Tindugan da sa RTR no. Thank you kayo, Agaw Dol, sa inyong pag-support. Og shout out po na si Ma'am Ami 14 nanonood lagi sa aming mga video. Thank you kayo, ma'am. Ug sa tanan nga naghatag sa among star. Thank you kayo, mga Agaw Dol, sa inyong pag-support tanan. Tuod ay, mga agaw, ayaw kalimot sa among pag-support ug pag-follow sa among Facebook page ug sa among YouTube channel Mamanwa Brothers Vlog. Ug kami tuod ay, mga agaw, ang
Mamanwa Brothers Vlog.